Hello guys, 40 days video. Naglalakad tayo dito sa bundok. Ayan. Ito yung mga kasama natin sa likod. Ayan.
Nagsasarili yung abnoy. <laughs> Uy!
Uy, may mga abno. <laughs>
Naligaw sa gubat. Naligaw ako sa gubat yung mga abnoy.
Naligaw kami dito sa bundok. Ayan.
Tagal na naman. Ay, pare. Paluto muna tayo.
Cat Moon, pusa sa buwan.
Nag-ipe.
Ha?
Pasdak oh.
Ha?
Pasdak.
Pasdak.
Kukunin na rin pinagkakapitan yung sanga. Putulin na rin yung sanga.
Pasdak. Pasdak.
Ay, sa kahoy.
Ah, oo. Yan, ang laki naman.
Kukunin na rin yung sanga.
Ang laki naman ito eh.
Sabi ka sa may kapitan ah.
Hindi na mismo ano.
Sa may baliti ron, kaya ka. May baliti ron.
Layo guys. Bako.
Para makuha.
Daming saging dito. Oh. Banana. Ayun, banana. May mga abno, ayun oh. Ayun oh.
Ito kami guys.
Dito kami guys, ano, kawayanan. Nag-aarap kami dito ng bayawak.
Tempo lang nagpapabigat dito.
Siguro ba ako dito?
May lulupasan ng ano.
Nakahanay siya eh.
Pala yan.
Nakahanay. Mga mahogany.
Dito na parang doon maganda mga ilaw.
Taas oh.
Ay, yung cellphone mo ba? Nagagamit mo na, hindi na. Hindi naman akin yung cellphone na ginagamit. Hindi, siyempre yung cellphone mo. Ha?
Tinatanong ko yung cellphone mo.
Ano?
Kung anong sira nga daw.
Labo. Ba't di ba
La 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 la.
<laughs>
La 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 la.
Ano ba?
Ah.
Ba't ba yung kabit ng rugby natatanggal na sa ano eh?
<laughs>
Okay yung ano, suglot.
Kaya nga.
Ay, pa kayo naman na problema eh.
Wala nang tanggalan yan.
Didikit.
Wala nang tanggalan.
Pero hindi naman nabubuhay.
Mas matibay, pakuan mo.
Yung para sigyado ano.
<laughs>
Tampak kaya maliit yun.
Ay, dito tayo sa sakyan. Ito yung sakyan natin, oh. Nakaparada sa may kalsada. So kung nakapasok lang yan dito, oh. Pasok yan. Abot dun.
Daming suso dyan. Guys, maraming suso.
Suso. Ang dami suso. Tayo manguha muna suso. <laughs> So lang guys, dito na. Thank you. Ah, aray ko malutong.